Ng Galatia chapter two verse twenty, salita po ito ng Diyos na kung saan ang ginamit po ay, uh, ay uh, marami po siyang ginamit para mabuo ang kanyang mga salita. So ginamit po niya ang mga propeta, mga hari during the time. And then uh, sa Bagong Tipan, ginamit po niya ang mga uh, apostol, no? At saka mga disipulo during the time, mga minamahal. Kaya dito po sa Galatia chapter two verse twenty, sabi po dito, ako'y ipinako sa krus na kasama ni Kristo. Hindi na ako ang nabubuhay, kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. At ang buhay na ikinabubuhay ko ngayon sa laman ay ikinabubuhay ko sa pananampalataya sa Anak ng Diyos na sa akin umibig at nagbigay ng kanyang sarili dahil sa akin. So ang pamagat po ng ating uh, maikling exhortation po ito, may kinalaman po sa tinatawag po na si Kristo ang buhay ko. No? Si Kristo ang buhay ko. Bakit po kailangan natin si Kristo ang buhay po natin? Sapagkat tandaan po natin, without Christ, we can do nothing. No? Kung wala po si Kristo, kung wala po ang Diyos sa buhay po natin, wala po talaga tayong magagawa. No? Kaya po, mahalaga ito ang <clears throat> ang uh, ating Diyos, ang ating Jesu Kristo sa buhay po natin. Ngayon, number one, ang pagpapako kasama ni Kristo, yun pong number one, sapagkat ang sabi po ni Pablo, ako'y ipinako sa krus na kasama ni Kristo. No? Ipinapakita po dito ang ganap na pagsuko ng sarili at pagkamatay sa kasalanan. So ito po yon ang karanasan po ni Pablo. At alam po natin, ang buhay po ni Pablo during the time, isa po siyang uh, taga-usig sa mga Kristiyano, no? During the time. Okay? Isa po siya sa, <clears throat> lumaki po siya sa reliyo, sa reliyon, ngunit kalaban po niya during the time yung mga mangangaral na katulad po nito. Okay? So isa po siya sa <clears throat> isa po siya sa gumawa, isa po siya sa nagbato kay Esteban during the time. Kaya si Esteban, ito po yung mga ngaral ng Panginoon, kaya kasama po siya na binato itong si Esteban hanggang siya namatay. Kasi during the time, yung parusa ng mga mga Hudyo, pagka nakasala ka, binabato ka. Tama? Okay? So, ito po, ay hindi ho akalain ni Pablo na siya pala ay tinawag po ng ating Panginoon. Kaya itong sabi ho niya, Uh, mga minamahal, ang sabi ho niya, malinaw po, ako'y ipinako sa krus na kasama ni Kristo, hindi na ako ang nabubuhay, kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin, at ang buhay na ikinabubuhay ko ngayon sa laman ay kinabubuhay ko sa pananampalataya sa Anak ng Diyos na sa akin umibig at nagbigay ng kanyang sarili dahil sa akin. Kasi nakita ho niya yung kapangyarihan ng Diyos, kung paano siya binago ng Panginoon. Right? Galing po siya sa isang mamatay tao, ngunit <clears throat> binago po siya ng Diyos. Kaya po, kung meron man tayo nakita na tao na parang akala nating masama, huwag nating husgahan, tama? Kasi po, <clears throat> hindi natin alam na siya din po ay baguhin po ng Diyos. Tama po? Okay? So, ganun din po sa kalagayan ng ating kapatid na Pablo. Kaya ipinakita po dito ang ganap na pagsuko ng sarili at pagkamatay, no? Sa kasalanan ng ating Panginoon. Ano pa? Ang lumang pagkatao ay dapat mamatay upang mabuhay kay Kristo. Ibig sabihin, mga, mga kasalanan, mga lumang ugali na hindi maganda, dapat ay, ay mamatay na yan. Kasi kung ikaw ay nakipag-isa kay Kristo, ikaw dapat ay mabubuhay na nakasama po yung ating Panginoon. Kaya ang sabi ko dito sa Romans chapter six verse six, ang ating dating pagkatao ay ipinako sa krus kasama niya. So, <clears throat> yung ating dating buhay, tandaan po natin, no? Kasama na po doon sa ating uh, uh, minanang kasalanan mula kay Adan at kay Eva. So, kasama na po doon sa pagpako po sa ating Panginoong Jesucristo. Ibig sabihin, kasama tayo na tinubos ng ating Panginoong Jesucristo. Ephesians chapter one verse seven ang sabi, na sa Kanya tayo ay may katubusan. Sino Kanya? Kay Kristo. Sa pamamagitan ng Kanyang dugo. Ang kapatawaran ng kasalanan alinsunod sa mga kayamanan ng Kanyang biyaya. Kaya po, ang pagtubos sa atin ng ating Panginoong Kristo ay biyaya po yan ng Diyos. Pag sinabing biyaya, gawa lamang po yan ng ating Panginoon, no? Siya po ang may gawa ng katubusan, no? Hindi po sino man, no? At ang uh, <clears throat> at ang uh, kanyang pagtubos sa atin ay uh, hindi po tayo tinubos dahil sa pera o ginto o pilak o anuman, kundi tayo po ay tinubos ng <clears throat> dugo ng ating Panginoong Jesucristo. Now, Romans chapter three verse twenty-four, ang tanong po dito ay Libre po ba ang pagtubos ng Panginoon sa atin? Yes, libre po. Libre ba ang biyaya ng Diyos? Yes, libre po. Sabi po dito, Romans chapter three verse twenty-four, bilang binigyan katwiran ng walang bayad sa pamamagitan ng kanyang biyaya sa katubusan na nakay Kristo Jesus. So marami ngayon ay akala nila para maligtas sila, para matubos sila ni Kristo, eh nagbibigay ng pera, no? Nagdo-donate, no? Akala nilang ganon, no? Hindi ho, sapagkat ang katubusan ay walang bayad po, libre. At ito po ay sa pamamagitan ng biyaya po ng ating Panginoon. Kaya tingnan niyo po, no? May mga <clears throat> may mga organisasyon ngayon, may mga relihiyon ngayon, mula pinanganak ka hanggang sa mamatay ka, may bayad. Tama ba? May bayad po. Pinanganak ka, may bayad. Diba? Binyag, may bayad. Diba? Tapos sasabihin, anong gusto nyo? Special, ordinary. Eh, hindi naman, hindi naman ice cream po yan eh. Diba? Oh. So, may bayad. Kasal, may bayad. Di po ba? Ah, ano pa? Pag namatay ka, may bayad. No? Mula nung pinanganak ka, hanggang sa mamatay ka, may bayad. Wala ho. Ang totoong naglilingkod sa Diyos, hindi po yan nagpapabayad. Amen? No? Ito po si Pastor nangangaral ngayon sa inyo, hindi ho ako nagpapabayad. Tama? At saka ayaw po ng Diyos na kapag ka dinadala mo ang salita ng Diyos, ay dapat libre. Tama? Kasi po ang kaligtasan libre binigay ng Diyos. Okay? So malinaw po yan. Ano pang sabi dito? Lucas chapter nine verse twenty-three. Sabi po ni Lord, pasanin ninyo araw-araw ang inyong krus at sumunod sa akin. Diba? So mahalaga pala yung ating pagsunod sa ating <clears throat> Panginoon. No? Importante po yan. No? Huwag tayo dapat sumunod sa dikta ng tao. Dapat sumunod tayo sa ating Panginoon sapagkat yun po ang nais at kalooban po ng ating Diyos. Colossians chapter three verse three. Kayo'y namatay na at ang inyong buhay ay natatago kay Kristo sa Diyos. So ibig sabihin, patay na tayo sa kasalanan at ang ating buhay ay doon na po sa ating Panginoon. No? Kaya po, alam niyo po ba, napakasarap maglingkod sa ating Panginoon. Bakit po? Kasi <clears throat> meron ka mang problema, suliranin, pagsubok sa buhay, mga minamahal, ay binibigyan tayo ng lakas, sigla ng ating Panginoon. Di po ba? Kaya marami ngayon mga tao na stress. No? Pagka hindi napigilan ng stress, ano ang nangyari?
No, katulad sa anak ni Kuya Kim. Napakamatay kasi hindi na nakayanan ang stress. Pero pagkas ikaw ay naglilingkod sa Diyos, yung mga stress na yan, wala po yan. Amen? Ibibigay sa atin ang lakas, sigla ng ating Panginoon. Ang mahalaga, ang sabi po ni Lord, magpatuloy tayo, sumunod tayo sa kanyang nais at kalooban sa ating mga buhay. Okay? Kaya itong gawain na ito, kalooban po ng Diyos. Okay? Gusto po ni Lord ito, ang gawain ito. Okay, number two, ang bagong buhay na na kay Kristo. Bakit bagong buhay kay Kristo? Sapagkat ang sabi dito ni Pablo, hindi na ako <clears throat> ang nabubuhay, kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. Ibig sabihin po, ang ating Panginoon Kristo, sentro na po ito siya sa buhay ni Pablo. So dapat ganun din sa atin, no? Dapat ang sentro sa buhay po natin, si Pab, ah, ang ating Panginoon Kristo, no? Siya ang sentro ng buhay natin. Pag sinabing sentro, siya ang prioridad. Tama? Siya ang nais, ah, siya ang ah, sundin natin sa ating mga buhay. Kaya sabi ni Pablo, hindi na ako ang nabubuhay, kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. Bakit? Kasi binago na po siya ng Panginoon. Binago ang lahat ng buong buhay niya. Binago ang kanyang pananaw. Binago ang kanyang buhay, ang kanyang ugali, lahat. Babaguhin po yan <clears throat> ng ating Panginoon. Kaya ang bagong buhay ay pamumuhay na pinamumunuan ng Panginoong Hesu Kristo. Mahalaga pala na mamuno sa atin ang ating Panginoong Hesu Kristo. Dapat maging disipulo tayo sapagkat ang totoong Kristiyano ay disipulo. Pag sabing disipulo, ibig sabihin tagasunod ng ating Panginoong Hesu Kristo. So ang layunin o pananaw at kilos ng Kristiyano ay ayon sa kalooban ni Kristo. Dapat ang layunin natin, yung gusto ng Panginoon, dapat ang pananaw natin sa buhay, kalooban ni Kristo, dapat ang kilos natin bilang isang Kristiyano ay <clears throat> sa kalooban po ng ating Panginoon. Okay? Kaya sabi dito, Second Corinthians chapter five verse seventeen, ang sino mang nakipag-isa kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Hindi ho pisikal na nilalang, bago babalik ka sa tiyan ng, ng ina mo, hindi ho. Ibig sabihin, bago ng pagkatao mo, no? Binago ka na ng Panginoon, nagkaroon na po ng reformation, nagkaroon na po ng pagbabago ang buhay mo, na dati ang buhay ni Pablo, mamatay tao, nag-uusig ng mga Kristiyano, pero noong siya po ay binago ng Diyos, Siya po ay nagiging isang apostol sapagkat siya po ay isa sa tinawag po ng ating Panginoon. Kaya po si Pablo, kung inyo po nabasa ang kanyang buhay, kung inyo po nabasa ang kanyang mga sulat, si Pablo po ay matapang na mangangaral, no? Matapang po siya at ilang beses po siya nakulong. Pero hindi po siya tumigil sa pangangaral ng mga salita po ng Diyos. Bakit? Sapagkat salita ng Diyos po yan eh. Sinusunod lamang niya ang kalooban po ng ating Panginoon. Philippians chapter one verse twenty-one, yung paksa natin kagabi, ang mabuhay ay si Kristo at ang mamatay ay pakinabang. So bakit pakinabang? Kasi stranger lang po dito tayo sa lupa. Kaya po, <clears throat> ang kamatayan, pakinabang, ang tunay na buhay po natin doon sa langit, kasama po ng ating Panginoon. Dahil tayo po ay tinubos na ng ating Panginoong Hesu Kristo, no? Sapagkat pinangako na po ng Diyos yung eternal life, yung hope of eternal life before <clears throat> the foundation of the world. Basahin po natin Titus chapter one verse two. Sabi po dito, sa pag-asa sa buhay na walang hanggan na ipinangako ng Diyos na di makapagsisinungaling, buhat pa ng panahong walang hanggan. So malinaw po, no? Ang Diyos po ay hindi nagsisinungaling, pero ang tao nagsisinungaling. Tama? Kasi banal po ang Diyos, Diyos po siya eh. Kaya sabi yun niya dito, ay in hope of eternal life, which God that cannot lie, promised before the world began. So meron pong tinatawag na eternal life, mga minamahal, no? Meron pong buhay na walang hanggan. Kaya ang buhay natin dito ay temporary lang po. Okay? Now, number three, okay? Ang buhay ng pananampalataya. So tayong lahat, lahat ng mga tao, pag tinanong mo, meron ka bang pananampalataya sa Lord? Oo naman. Di ba? Pero pagka nakita mo sa buhay niya, wala ho siyang pananampalataya. No? Wala siyang pananampalataya. Salita lang pala po yun. No? Tandaan po natin, sabi po ni James, if faith without work is dead. Kung ang pananampalataya na walang gawa ay patay. Kailangan may gawa ang ating pananampalataya. Kung ikaw nanampalataya sa Lord, dapat alamin mo ang kalooban ng Diyos. With action po yon. Dapat yung ating pananampalataya sa Lord. Hindi po pwede, puro lang salita. Tama po, wala sa gawa. Hindi po pwede yung ganon. No? Okay?
Karamihang tao, ganun, puro salita lang, eh, no? Pagdating sa gawa, wala naman. Di po ba? Oo. Binabudgetan, tapos pagpunta doon sa area, wala namang ginagawa. Di ba? Eh, pagka walang ginagawa, yung pananampalataya na yon, ghost. Tama po? Kasi walang gawa eh. Walang accomplishment. No? So dito, mahalaga yung ating pananampalataya. No? Pero tingnan niyo po, maraming mga tao ngayon, mga mandarambong, pero nasa relihiyon din po yan. Tama po? Wala na silang mga konsensya o ano man. Tingnan niyo, may takot din daw sila sa Diyos. Pero ang kanilang ginagawa, walang takot sa Diyos. No? Ang gusto lang nila, mangulimbat, mang-scam, o ano-ano mga ginagawa nila sa mundo para lang uh, maging maalwan ang buhay, mga kapatid. Pero tandaan po natin, sabi ni Lord, wala din po yung kabuluhan hanggat walang Diyos na pinaglilingkuran. Kaya mahalaga ang ating pananampalataya. Okay? So, sabi po ni Pablo, ang buhay na ikinabubuhay ko ngayon sa laman ay ikinabubuhay ko sa pananampalataya. No? Ang pamumuhay ng mananampalataya ay hindi sa sariling lakas, kundi sa pananampalataya sa Diyos. Kaya po, <clears throat> dapat ang buhay po natin din, dinidepende, ah, dumidepende dapat sa Diyos. Ang tunay na pananampalataya ay pagtitiwala at pagsunod <clears throat> sa kabila ng pagsubok. Okay? Lahat po tayo may mga naranasang pagsubok. Iba-iba nga lang. Tama po? Okay? Pero ang pagsubok na yan ay mawala yan kung meron tayong tiwala at pagsunod, no? Sa ating Panginoon. Si Lord po ang bahala po dyan. Mahalaga, nagpapatuloy ka sa paglilingkod sa ating Panginoon. Okay? At saka si Lord, hindi po pwede paglingkuran mo para bagang ningas kugon lang. Di po ba? No? Pagka ikaw ay binigyan ni Lord ng mga blessing, merong tao, binibigyan ni Lord ng blessing, aba, pag may blessing na, wala na. Di po ba? Hindi na naglilingkod sa Lord. Di dapat permission. May blessing man o wala, dapat patuloy tayo na maglingkod sa Lord, no? Sapagkat ang hininga natin, ang buhay natin, biyaya na po yan ng Diyos, blessing na po yan ni Lord para sa atin. Okay? Hebrew chapter ten verse thirty-eight, ang matuwid ay mabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Okay? Mabubuhay dapat ang matuwid o ang naglilingkod sa Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Romans chapter one verse seventeen, ang matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya. Kaya po, dapat manampalataya tayo sa tunay at totoong Diyos.
Pananampalataya dapat tayo sa Diyos na tinuturo, na sinasabi po ni Pablo, sinasabi po ng mga propeta noong unang panahon, at sinasabi po ng mga disipulo tagasunod ng ating Panginoon. Okay? Second Corinthians chapter five verse seven, namumuhay tayo sa pananampalataya, hindi sa paningin. No? Sabi ni Pablo, we walk by faith, not by sight. Okay? Dapat doon tayo lumalakad. No? Magtiwala tayo sa Lord. No? Proverbs chapter three verse five up to verse six. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo. Kaya ang pagtitiwala, hindi lang ho sa bibig. Hindi ho dapat sa bibig. Hindi dapat sa sabi-sabi lang. No? Buong puso natin, ibig sabihin, with action, ginagawa mo ang inyo, ang iyong pagtiwala sa ating Panginoon. Number four, ang pag-ibig at sakripisyo ni Kristo. Okay? Si Christ po ang nag-sacrifice sa ating makasalanan. Saan? Doon sa krus ng Kalbaryo. Bakit? Sabi ni Pablo, na sa akin umibig, no? At nagbigay ng kanyang sarili dahil sa akin. Okay? Ang buhay kay Kristo ay bunga ng kanyang dakilang pag-ibig sa atin. Tama po? Dapat itong tumbasan ng pagmamahal, pasasalamat, at paglilingkod <clears throat> sa Kanya. Kaya po, no? Malinaw po, mahalaga yung ating pag-ibig. Sino po bang unang umibig? Tayo po ba o ang Diyos? Di ba ang Diyos? Tama? First John chapter four verse nineteen, sabi dito, we love God because He first loved us. Umibig tayo sa Diyos sapagkat siya ang unang <clears throat> umibig sa atin. No? Alam po natin lahat ito. Ang talata, John chapter three verse sixteen, sabi ni Lord, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. So inibig ng Diyos tayo. No? Kaya God is the beginning of salvation. Siya po ang nagligtas sa atin. Hindi po ang sabi ng tao. Hindi ang sabi-sabi ng sino man. Hindi ng ginto o anuman kayamanan ang nagligtas sa atin. Ang nagligtas po sa atin ay ang ating Diyos. Ang ating Panginoon Kristo <clears throat> na doon ay napako sa krus <clears throat> para tayo iligtas. Now, John three sixteen is not an offer. Hindi ho ino-offer ang kaligtasan na ginawa ng ating Panginoon Kristo. It is the work of God in Christ. No? Ito po'y gawa ng Diyos kay Kristo. Hindi po ito inalok sa atin. No? No, tanggapin mo si Kristo para ka maligtas. Hindi ho.
Kundi ito po'y gawa ng Diyos kay Kristo, no? Pinaghirapan ng Diyos, ng ating Jesu Kristo, napako siya sa krus sa ating mga kasalanan. Bakit? Romans chapter five verse eight. Ipinakita ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin. So mahirap naman po, inibig tayo ng Diyos, and then hindi natin ibigin ang Diyos. Tama po? Kaya dapat ibigin natin ang Diyos sapagkat tayo po ay unang inibig po ng ating Panginoon. So, Ephesians chapter five verse two, lumakad kayo sa pag-ibig gaya ni Kristo na naghandog ng kanyang sarili. Kaya ibigin natin ang Diyos. Kapag ka inibig natin unang Diyos, kasunod po yan ang ating pag-ibig sa ating kapwa. Tama? Kasunod po yon. Okay? Kaya kahit man may mga taong umusig sa atin, may mga tao nagsasabi ng hindi maganda, iibigin pa rin natin siya. Kasi dapat lumakad tayo na may pag-ibig gaya ni Kristo. Okay? <clears throat> Now, John chapter fifteen verse thirteen, walang pag-ibig na hihigit pa kaysa mga mag-alay ng buhay. No? Si Kristo ang siyang nag-alay ng buhay with action dahil tayo po inibig niya. Kaya po ang pag-ibig dapat with action yon. Tama po? Dapat may action kang ginagawa. No? Nakikita ang iyong pag-ibig, hindi yung puro salita lang. Di po ba? Okay? Ngayon po ay dadako tayo sa aplikasyon sa buhay po natin. So number one, sumunod sa Diyos at hayaang si Kristo ang mamuno sa iyong buhay. Okay? Gusto ba natin si Kristo ang mamuno ng buhay natin? Yes. Dapat. Di po ba? Kasi ang buhay na ito, bigay po ng ating Diyos. Siya po talaga dapat ang mamuno, hindi ho tayo. Dapat tayo tagasunod lamang ng ating Jesu Kristo. Pangalawa, mamuhay sa pananampalataya, hindi sa sariling kakayahan. Okay? Sampalataya natin si Lord, mga kapatid. Number three, paglingkuran ang Diyos bilang tugon sa kanyang pag-ibig at sakripisyo. So mahalaga po, no, natugunan natin, no, na ang ating o ang pag-ibig ng Diyos sa atin sapagkat siya po ang nagbigay ng sakripisyo sa buhay po natin para po tayo matubos. Mga minamahal, sa ating kasalanan, na ating minana kay Adan at kay Eva. Number four, ipakita sa gawa ang buhay ni Kristo sa loob mo. No? Pakita natin sa asal, pananalita, at pag-ibig sa kapwa. So, ibig sabihin, meron po dapat fruit of the Spirit. No? May bunga ng Espiritu ang pamumuhay po natin. Ngayon po, dadako na po tayo ngayon sa conclusion, mga kapatid. Ang tunay na Kristiyano ay hindi nabubuhay para sa sarili, kundi para kay Kristo. Kasi without Christ, wala po tayong magagawa. No? Ang krus ni Kristo ay hindi lamang tanda ng kamatayan, kundi simbolo ng bagong buhay. Yung kamatayan pala ni Kristo ay simbolo ng bagong buhay. Kaya kung ikaw ay isang mananampalataya at handang sumunod sa ating Panginoon, simbolo po pala yon ng <clears throat> bagong buhay natin sa Kanya. Tayo ay tinawag upang mabuhay sa pananampalataya na may pusong puspos ng pasasalamat at pag-ibig sa Anak ng Diyos na naghandog ng kanyang sarili para sa atin. Kaya po, <clears throat> mahalaga na maintindihan po natin na tayo pala ay tinawag ng Diyos, nananawagan po si Lord sa kanyang tinatawag na magkaroon ng pusong puspos at pananampalataya sa ating Panginoon. Kung si Kristo ang nabubuhay sa atin, makikita siya sa ating pamumuhay. So may resulta, may nakikita sa buhay po natin. Kaya pag may nagsabi na siya din po ay Kristiyano o mananampalataya, kung siya din daw ay kay Kristo, ah, suriin muna natin. Alamin muna natin ang kanyang buhay kung talagang totoo na siya ay tunay na na kay Kristo. Kasi marami ngayon nagkukunwari lang. Tama? Okay? Ayaw ng Diyos na tayo po ay nagkukunwari lang sa paglilingkod sa Kanya. Ang gusto ni Lord, tayo po ay totoo, tunay na naglilingkod po sa ating Panginoon. Yun lamang po, magandang gabi muli sa inyo lahat, mga minamahal. At tayo po ay